Okay, then, sige. Ang tapak ng gas, magaan lang, no? Magaan naman yung tapak mo eh. Sige, mag-gas ka na magaan na tapak. Okay. So, okay naman yung panansya mo. Okay, tingnan mo sa kaliwa, gaano kalayo yun. Oh, babalik ka man lang ng tingin, no? Kunyari yan, no? Pumorma ka ng brake niyan. Di ba may mga sasakyan? Yan, tricycle, ayun yung van.
Opo.
Tingnan mo sa kaliwa.
Hmm.
So, ganun kalayo yun. So, ibig sabihin, hindi ka pa mababangga nun, yung ganun. Unang-una, hindi rin nila ibabangga yung kotse nila sa'yo.
Mm.
Dapat alam mo yun, ha? Okay.
Basta nasa linya.
Mm, basta nasa linya ka, no? Safe ka. Yan, so yan. Okay. Yan, sige. Okay. Magaan lang yung tapak, ha? Tama yan, ganyan, no? Huwag mo siyang bomba-bombahin. Kumbaga, pag nadiin mo konti, mag magaan na tapak, constant lang yan.
Hmm.
Tingnan mo sa kanan, gaano kalayo yung poste, yun yun. Okay. So, sa part na yan, pumorma ka ng brake. Lalo na't may kasalubong ka, lalo na't nasa poste ka dadaan. So, yan yun. Pumorma ka na ng brake. Ganyan kabagal. Tingnan mo sa kaliwa, gaano kalayo.
Hmm.
Yan, yan. Tingnan mo.
Mm.
So, ganun kalayo. So, ibig sabihin yung ganon, so hindi ka babangga nun pagka ganon. Okay? Sige. Maggas ka. Okay naman pala yung tapak mo eh, no? Magaan naman. So, hindi ka pa nakapag-expressway, no?
Hindi pa po.
Sige. Ayan, huwag ka magpapadala ron sa mga ano na yan.
Hmm.
Yung mga ganong busina. Okay, then gas. Kailangan kalmado ka, ate, ha? Hindi ka pwedeng magpapadala sa asar nila, no? Asar namin kapag nabagalan kami sa'yo.
Mhm.
<laughs> Nung nabagalan kami, naasar kami, no? Tao lang. Naasar talaga. Yan, hap mo ng kanan. Dito tayo. Sige. Palitan tingin. Magaan na tapak ng gas. Palitan. Okay, balik ng brake. Muna. Brake. Okay, then gas. Okay, magaan lang. Yung tapak. Sige. Okay, ngayon. Ito, para hindi ka na mahirapan.
Hmm.
So, nandito ka sa straight na linya ngayon, no?
Hmm.
Ito, to. Ito yung tamang linya, yan. So, nasa gitna ka. Ilang linya to?
Hmm. Tatlo po.
one, two, three. Nasa gitna ka.
Hmm.
Ngayon, ito yan eh, ate. Lahat ng babanggay mo sa loob ng linya na to, yan ang magiging kasalanan mo.
Opo.
Uh, sige, maggas ka, dimming gas. So, nandito ka lang sa gitnang lane. Ito yung wala kang pakialam dyan sa kaliwa or sa kanan, no?
Hmm.
Tingnan mo yung harapan mo.
Hmm.
Kumbaga, ngayon, kung lilipat ka ng kaliwang lane, no, doon ka titingin ng kaliwa. So, yan, hindi mo pwedeng katingin kasi nga malapit, no?
Opo.
Pero depende sa bilis niya at bagal, no? Yan, pumorma ka muna ng brake, wag mo muna ipre, wag mo ipreno. Yan, tingin ng kaliwa. Kung lilipat ka ng lane, ito yung gagawin mo.
Hmm.
No? Pero wag ka nang lumipat kasi, ayun, no, may mga harang. Sige, mag-gas ka na. Gas. Okay, gas. Okay. Tingin sa malayo. So, malayo ang tingin, no? So, yung pag-aanalisa ng isang kalye, malayo ang tingin. Pumorma ka ng brake niya. Kasi hindi mo pwede itutok yan, okay? So, itututok mo lang yan, no? <laughs> Kapag wala na nagmamahal sa'yo, no? Sabi ko nga, no? Yan. Pero sa part na yan, no? Yung pagdadrive, no? Dapat may tamang distance, no? Ito yung minsan kasi makikita ka dyan ng driver na mga walang disiplina, no? Puro bilis ang inaaral, no? No? Diin ng diin ng gas, busina ng busina, galit na galit, nagmamadali, no? Sa mga may problema sa sarili yun, no? Yung mga driver na gano'n. So, hindi mo naman kailangan matangay ng bilis nila. Kumbaga, yan, no? Pumorma ka ng brake, so bumagal ka ng konti, magbigay ka. Kasi ang bumabangga sa kalye, mayabang at madamot. Ngayon, kung bumabaybay ka, nasa kunyari, nasa Taft Avenue ka, no? So, ganito rin yun. No, no, nandoon ka sa Libertad Pasay, Arnaiz Avenue. Pareho lang yun, no? Stay on your lane lang, no? Kaya lang kasi pag gumaliwa, gumawi ka ng kaliwa at may mga stoplight, no?
Hmm.
Kung, kung ang rules nila, no, bawal kang dumiretso pag nasa kaliwa ka, so ikaliwa mo na yun. Huwag ka nang tumuloy, umiikot ka na lang. Parang gano'n, no? Good luck na lang sa pag-iikot, no? Pag gano'n.
Ang lalayo.
<laughs> No, minsan eh, yung pag lumabas ka ng konti sa isang kalye, no, ang layo ng ikutin mo. Ganon talaga yon. Lalo na kung hindi mo kabisado ang kalye.
Hmm.
So yan. So yan, kahit di mo na tingnan yung likuran, no, nasa loob ka ng linya. So yan yung para hindi mo na iniisip na iniisip yung mga nasa likod. Kasi natatakot ka niyan eh, sa umpisa eh. No? Ang una mong kalaban ngayon, yung takot sa sarili, yung takot sa iba eh, no? Tapos pag natuto ka, ang kalaban mo matindi yan, sarili mo na eh.
Hmm.
No? Pipigilan mo na yung sarili mo sa mga galaw eh. Okay. Sige, pigay mo yung gas. So may isa pang technique, no?
Hmm.
Yung hindi ka nakababad ng gas. So para hindi ka nahihirapan sa ganitong senaryo, sige.
Hmm.
Tumingin ka ng kaliwa at kanan bago ka bumilis. Okay. Huwag ka muna bibilis na may mga paparating na ganyan. Okay, then, sige, kalma lang muna. Sa mamaya, aralin mo yan yung mga pangsalubong ang kalye. Pigay mo na yung gas. Idiin mo pa, diin pa. Then, pumorma ka ng brake. So, yan. Kumbaga parang pumorma ka ng brake.
Hmm.
Ah, then, pabagalin mo. So, babagal ka lang. Bagal pa. Bagal pa. So, ganyan lang ang distansya mo sa ganyan takbo. So, yan, yung ganyan, walang apply ng gas yan. So, tatapak ka ng gas pag dalawang kotse na, hindi. Hindi pa rin yan.
Hmm.
G- brake pa rin yan, yung ganyan.
Mm.
Wala pa rin gas yan. Kasi hindi pa lumalayo yan eh. Ngayon, no, pakaliwa sila, di ba? Tama, ayan, no.
Hmm.
Pakanan sila. So, bumagal ka lang. Hindi ka dapat tatangayin. Sige, diretso lang.
Yan. Yung linya mo, diretso pa rin dapat yung binabaybay mo. Kasi tanda mo, magliligtas na sa, ang maglalayo sa isa isang kalye, linya. Yan. So yan, hindi naman niya pipilit yan eh. Hindi mo kailangan lum- lumihis dito.
Hmm.
Yan, tingin ng kanan ngayon. Okay, tingin ng harap.
Hmm.
So kahit sa maliit na kabig, kailangan mo tumingin. So ang liko niyan, ganyan. Okay, then straight mo na agad. Balik ka lang dito sa lane mo, sa gitna. Yan. Sige, tuloy lang. Nakaporma ka lang ng brake. Okay. Sige. Okay. So avoid mo yan ha, yung mabibigat na tapak. Dapat maunawaan mo yung magaan na magaan na tapak. Yung ganyan kasi walang gas yan eh.
Hmm.
Pag dalawang kotse na yung layo, tsaka ka palang didiin ng gas. Wala pa rin gas yan. Balik mo ng brake yan. Kasi pag yan nadiin mo, good luck, no?
Hmm.
Kaya maraming nagkakamali, no? Yung nagagas-gas pa sila pagka ganyan. So yung traffic kasi dapat maunawa mo yan, no? Bibitaw ka lang ng brake niyan. Yan, walang gas yan. Huwag mo ilapag yung paa mo sa gas, mali yan. So talagang kumukulit yan, no? Kasi nga, nakasanayan mo yan. So kailangan masanay mo yan. I-mindset mo to.
Hmm.
Pag ang paa mo hindi tatapak ng gas, hindi ka na mabibilis, nasa brake ka lang.
Wag umano.
Yan, no? Bagala mo pa. Babagala mo pa nga yan, no? Diba? Okay, ngayon may kumakat na.
Hmm.
Nung kumat na yan, bumagal ka.
Mm.
Nung narinig mo itong mga pulis na to, huwag kang masindak dyan. Sige, bitaw ng brake, diretso ka lang.
Hmm.
So yan yun. Nasa brake ka lang, huwag kang tatapak ng gas. Okay. Yan. Okay. Sige. Oh, huwag kang magugulat dyan. Okay, then gas. Magaan na tapak. Okay, yan. Kasi dalawang kotse na. Then, balik ng brake. So, yan yan. So, stay on your lane lang. Huwag mo na tingnan yung mga polis para hindi ka na matakot. Sige, then gas. Magaan na tapak. Tingnan mo lang yung harapan mo. Huwag mo tingnan yan. Okay. So, yan yan. Okay, yan. Okay. Sino ba yan? Si Governor o si... Ah, si Congressman pala.
Eight.
Oo. Senator. Yan, dapat ganyan ang mga, ano, mga congressman. Dapat ganyan, no? Mababait, hindi yung para mga siga sa kalye.
Naghihintay. Hmm.
<laughs> Diba? Yan ang mga congressman talaga. Diba? Sumusunod sa batas.
Ay, busy.
Hmm, sa break ka lang, ha. Ito ba yung maingay?
Hmm, hindi ko nga <laughs> hindi ko pa natanggal yung ano, yung nagsasalita. Hindi na ako maintindihan.
Sige, diretso lang. Nasa linya ka, hindi ka babanggay ng mga yan. Maniwala ka sa akin. <laughs> Hindi mo kailangan kabigan yung mga yan. Steady ka lang dito. Yan. Kalilis yan. Hindi ka babanggay ng mga yan. Maniwala ka sa akin. Yan linya, parang ano yan eh. Parang guardian angel mo yan eh. Ah. Yan. Okay, brake.
Pag ba ganyan, nano-neutral ko?
Hindi, hindi, hindi. Wala kang gagalawin dyan.
Pag ganyan na.
Oh, huwag kang shift na shift ha. Kasi sira yung transmission mo.
Hmm.
Sa amin nga, tinatanggal sa trabaho yan eh.
Hmm?
<laughs> Pag nakita ka, naglalagay-lagay pa sa park or ano. So, bawal yan. So yan, lagi lang yan naka-drive na. Kumbaga, parang steady lang yan sa drive.
Hmm.